Hello, isang uh, mapagpalang araw na naman uh, sa inyong lahat guys, at uh, andito tayo sa panibagong uh, kapupulutan na naman ng uh, kunting impormasyon sa mga hindi pa aware po sa mga bagay na ito, uh, para inyong makapupulutan ng uh, kunting aral uh, ang ating uh, uh, video ngayong araw. Ah, ito guys, uh, kung inyong napansin ay tayo ay nakasando lang dahil sa sobrang init ng panahon. At um, siguro naman uh, kayo uh, na narinig nyo sa mga T V, uh, radyo o kaya sa uh, dyaryo uh, kung ano ba ang sanhi ng sobrang init. At uh, ito ay uh, tinatawag nga natin na uh, climate change. Dahil sa climate change, sobrang uh, pagpalit ng uh, uh, klima. At ang uh, uh, kahulugan, ang kahulugan ng uh, climate change ay ayon sa uh, aklat, ayon talaga sa libro, ay ang, uh, ang uh, climate change ay ang kakaibang pagbabago ng klima na dulot ng pagtaas ng temperatura ng sa mundo, sa buong mundo. Yan ang uh, pinaka uh, ano ng uh, climate change. Ito ay nagdudulot ng pagbabago sa takbo ng panahon tulad ng mahahaba at matitinding tagtuyot at tag-ulan, mas mala, mas malalakas na bagyo, storm surge at iba pa. Yan ang uh, pinaka ano ng uh, uh, climate change. Uh, epekto ito ng pag-ikot ng uh, ang climate, ang climate change daw ay epekto ng pag-ikot ng uh, mundo sa kanyang aksis. Tindi ng init na tinatanggap mula sa araw at paggalaw ng mga kontinente. Ay pag-sabog uh, ng mga bulkan at mga likha ng tao. Bunga rin ito ng mga greenhouse gases ng mundo na nakakadulot ng pagbabago sa klima na kadalasan tinatawag na uh, global uh, warming. Ang greenhouse effect ay natural na proseso ng pagpasok ng init mula sa araw patungo sa mundo. Tumatagos ito sa greenhouse gases sa kalawakan at nababahagi, ibig sabihin na distribute sa lahat na panig ng mundo. Ang ilang bahagi ng uh, init na babalik o kaya tinatawag sa English na reflected heat, uh, sana palabas ng mundo ay napipigilan ng greenhouse gases. Nakukulong ito sa mundo at nagiging sanhi ng dagdag na pagtaas ng uh, temperatura sa uh, ating uh, dito nga sa ating uh, mundo, dito sa mundo. Ah, ang karagatan bilang uh, pinakamalaking uh, anyo ng tubig ay tumataas ang uh, temperatura na nagiging dahilan sa unti-unting pagkalusaw ng yelo sa polar uh, region at uh, nakapagpataas ng level ng tubig sa dalampasigan. Ang uh, napabilis na pagsingaw ng tubig sa karagatan, yung evaporation nga yan, yung ito maano sa ano, ay nakakaapekto sa natural na galaw sa pagbuo ng mga bagyo at uh, klima sa mundo. Yan po ang uh, ano ng uh, sanhi ng uh, uh, climate change. Okay. Okay. Uh, ang climate change ay bantang panganib sa ating kaligtasan, uh, sa ating bansa at sa mundong ating kinabibilangan. Bawat isa, kahit sa mumunting, uh, mumunti nating paraan ay makakatulong upang mabawasan at mapabagal ang epekto ng climate change. Ang pangunahing hakbang ay ang pagbabago sa ating pamumuhay at pagbibigay pansin sa apat na R bilang gabay sa paglaban sa climate change. Ang apat na R guys ay uh, ito yung reduce, reuse, recycle at uh, uh, replacing. Ito po ang uh, baka sa ano, uh, mitigation, isa sa mga uh, mitigation, uh, hadlang makapag-contribute ang bawat isa sa atin ng uh, kung paano natin mapabagal ang uh, pag uh, ang epekto ng uh, climate change. Gaya nito ng una, yung reduce, ang pagbabawas o pag, uh, pagiging matalino sa paggamit ng mga bagay na kumukonsumo ng kuryente o fuel, tubig sa ating bahay. Ang mga serbisyong ito ay gumagamit ng makinarya na kumukonsumo ng uh, fossil fuel, fossil fuel bago makarating sa ating bahay. Ang pagsusunog ng fossil fuel ay naka, uh, nakakadagdag sa init ng mundo at dumadagdag sa uh, greenhouse uh, gases. Yan guys ang uh, ano ng uh, reduce. Ito naman ang uh, reuse naman, ang paggamit. Reuse, madali lang naman intindihin eh, ang paggamit, paggamit muli. Uh, reuse, ang paggamit muli ng mga bagay bago ito itapon sa basurahan. Uh, gumamit ng mga bags o sisidlan na pwedeng gamitin ng paulit-ulit. Yan po ang uh, reuse. At ang uh, pangatlong uh, R ay ang uh, recycle. Uh, resiklo kung sa Tagalog. Gumamit ng mga produkto na mula sa recycled na bagay. Ang mga bagay na ito ay mas uh, kaunting enerhiya ang nauubos sa paggawa kaysa sa bagong produkto. Halimbawa ay sa mga produktong papel at uh, plastic.
Ang naunang three R, ang unang-unang ibig sabihin yung uh, reduce, reuse at recycle ay, pa, ay paraan na makakatulong para tayo ay makatipid sa konsumo ng enerhiya at sa pag, at sa gastusin na rin sa ating uh, pamumuhay. Okay, ang uh, replacing naman, ang pagpapalit, ang walang tigil na pagputol ng mga uh, puno sa kagubatan na nakakabawas ng mga uh, produksyon ng oxygen. Tayo ay nagtanim ng mga halaman upang mayroon kapalit na taga, uh, na uh, tagagawa ng oxygen sa ating uh, paligid. Suportahan ang paggamit ng mga renewable energy o alternatibong teknolohiya para mabawasan ang pagkukonsumo ng fossil fuel sa paggawa ng kuryente. Halimbawa po nito ay ang eh, uh, electric uh, solar panel na gumagamit ng init ng araw sa paggawa ng kuryente at electric wind generator na gumagamit sa lakas ng hangin sa paggawa ng uh, kuryente. Ibig sabihin guys, yung apat na R ay yan ang ating uh, bilang uh, <clears throat> tao, <clears throat> bilang tao na <clears throat> gumagalaw dito sa mundong ibabaw ay yan ang ating makontribute para kahit papano ay uh, ma malisin, ma mapabagal ang uh, epekto nga ng uh, uh, climate change, dahil ito nga pala ay uh, uh, dumadagdag sa pag uh, ipon ng init sa greenhouse gases kung saan uh, nakukulong at nakadagdag ng temperatura. Ay obserbahan natin guys sa loob ng ating bahay na kung tayo ay uh, magluto, magprito at ang ating bahay ay maliit lang, ramdam natin ang uh, kakaibang init sa loob ng ating bahay. Pero subukan nyo na natapos na, kunyari natapos na sa pagluto, ah, nababawasan kaunti ang init at uh, hindi na gaano mainit sa madaling salita. Yun ang uh, pinaka pinaka example, madaling example ng uh, binibigay sa atin ng uh, libro na dapat uh, i ilisin natin, bawasan natin ang paggamit ng mga kuryente, di kuryente, di gasolina o ano man ang mga ano, dahil uh, nakakadagdag ng init yan sa ating uh, mundo. Kaya uh, sana uh, sa ating video ay kahit paano may napupulot po tayo na uh, ang pinaka-importante dito guys ay yung uh, paano natin hadlangan, paano tayo bilang tao, paano po tayo makapag-contribute ng ating uh, kaalaman Uh, na mapabagal ang uh, epekto ng uh, climate, climate change dahil uh, sa ano, sa uh, siyensya, sa pinag kasi kami guys sa mga rescue na ano namin to, lagi namin pinag pinag-aaralan din to at uh, sa ating uh, ano bilang uh, ano ng su bantay sunog na pag-aaralan din to na ha, taon-taon di umano ayon sa siyensya, taon-taon po nadadagdagan ang uh, pagtaas ng init sa uh, mundo dahil sa uh, unti-unting pagkaka ano ng uh, yun nga, yung ozone layer kung tawagin, sa greenhouse gases. Kaya sana guys, uh, may kapupulutan at ma-exercise natin sa ating uh, mga sarili, uh, matuturo, ma ma makabahagi tayo sa ating mga anak, mga apo, paano, kahit paano makapag-contribute ng uh, kunting kaalaman kung paano natin mahadlangan, paano natin mapabagal ang epekto. Okay guys, maraming salamat sa inyong uh, panonood sa ating video ngayong araw. At uh, gaya ng uh, <clears throat> uh, kadalasan sinasabi ng mga nag uh, uh, bablog, uh, subscribe, like, and share sa ating video para kahit papaano makapag-contribute tayo. Kasi uh, parang uh, nakita ko ngayon walang nag uh, ano ng uh, ito nga yung ating uh, topic, yung tungkol sa climate change. Dahil sa sobra guys ng init, kita nyo, ayan o, oh, nagmamantika na ako. Okay guys, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood.